Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Um, Eutychia po.
<clears throat>
Eutychia, okay.
Eutychia. Oh, Sister Eutex.
Yeah. <laughs>
Parang naka-travel pa ka, ha?
Na, um, um, hindi, Father, galing ako trabaho, Father.
Travel.
So dito, um, lagi ako dito sa ano, sasakyan.
Saan? Saan ka ngayon?
Ah, sa Cebu.
Ah, sa Cebu lang pala. No? <laughs> Akala ko sa ibang bansa.
<laughs>
Sige, sister, yung anong katanungan mo?
Um, yeah, um, Father, um, may, may tanong lang po ako. Um, naalala ko nung ano, um, siguro mga twenty-three po ako noon. Tapos, um, nag-away kami ni Mama dati. Um, parang minaldisyon niya ako.
Mm-mm.
Mm. Um, tapos, uh, ang sabi niya po, um, um, ano ba yun?
Anong tanong mo?
Paano ba yun sa Tagalog? Ang, um, hindi.
Nagkamang ka?
Oh, magkamang, oh, yung ganun po, yung gagapang ako na, ano ba yun, yung ah, kahit isang, ah, kahit isang kahig, isang tuka, yung mga ganun po.
Sa hirap.
Tapos, um, naapektuhan po ako niyan, um, twenty twenty-one.
Totoo yan. So ngayon mga kapatid, mag-ingat tayo sa sasabihin natin. Kung lalo na na yung mga ina, mag-ingat kayo. Kahit anong galit ninyo, huwag kayong mag-curse sa inyong mga anak.
Hmm.
Dahil nakikinig yung demonyo. Kaya nga, i- mag-sign of the cross tayo sa ating mga senses, sa ating noo, sa ating bibig, at sa ating dibdib. Consecrating it to the Holy Spirit.
Hmm.
At uh, totoong totoo yan. So, anong dapat natin gawin? Una, let us go to the sacrament of confession and then break the seal, break the curses. Uh, nandito yan sa Plati Father Syquia. Uh, dito sa page uh, Hindi tayo makaiwas sa mga curses, lalo-lalo na sa mga galit natin. As Brother Wendell, hindi yan maka, ano, makaiwas. Ang daming nagagalit sa amin, no? Maraming mga masama mga words na galing sa ating mga kaaway. Kaya nga, from time to time, ay mag-break ako ng curses and spells. Nandyan yan, nandito ito sa page seventy-six.
Hmm.
Prayer to break curses and spells. Na tayo, pati ako, ay hindi makaiwas dyan. Dami nating kalaban. Pero, matanong natin sa sarili natin, kapag tayo ang tatanggap ng curse, ano bang gawin natin? Mag-resback ba tayo ng curse din? Hindi. Anong sabi ni Kristo sa mga taong umuusig sa'yo? Pray for them, bless them, and think positive things to them. So yan ang gagawin natin. So ano, hindi, hindi tayo matrap ng demonyo. Uh, an, ano ang human reaction natin? Natural na reaction natin? Gaganti tayo ng curse din. Hmm, sa Bisaya, pabalik ka.
Um, ano yes, hmm.
Hmm.
Ano po hindi ko naman yun pinapansin kaya lang umiiyak siya sabi niya 'pag mamatay daw siya, um, hindi ako hindi daw ako pa dapat titingin sa ano, sa libingan niya yung parang gano'n tapos umiiyak po siya.
Hmm. Hmm. I-catechize mo yung nanay mo.
Hmm.
Catechize mo yung nanay mo. Imposible na sunod niya yan sa kanyang mga ninuno, yung paraan na iyan.
Oh.
So, so dito,
Hmm. Kasi hmm, kasi po na-depress po ako twenty twenty-one parang gusto ko nang magpakamatay yung gano'n.
mm,
Parang na naapektuhan po yung ano niya, course niya sa akin.
ah, totoo yan. And then, ay, hindi na tayo, hindi tayo makaiwas dyan. Kahit yung mga kasamahan natin ay yung mga masamang salita, ay curse po yun.
Hmm.
So, hindi tayo makaiwas. So, mabuti na lang merong deliverance prayer ni Father Syquia. Yeah, hindi naman ito ka Father Syquia, but it is the prayer of the church. Siya lang ang nag, nag-compile nito.
Ye hmm.
So, malaking tulong talaga ito.
Hmm.
Bawat family, may kahit isa. Nandiyan naman to sa Saint Paul's. Kahit isa nito.
Hmm.
At meron din ka Father Richard, uh, Chad Ripperger. Meron din. So, ang dami nating paraan.
Hmm.
No? How to break the seal and the consecration, how to, kahit yung mga ano natin, yung mga pagkain natin, huwag kayong magkumpiyansa. Dahil kumpiyansa-kumpiyansa tayo, yung mga pagkain natin. Kaya nga, merong, merong akong isang pasyente na magalitin, puno ng puot, pumupunta dito, dineliverance natin. Namangha yung ano niya, namangha yung kasamahan niya dahil ang laking pagkabago niya.
Hmm.
At tapos, ma-deliverance at ma-break yung occult involvement.
Hmm.
Lahat ng mga Buddha niya, mga feng shui, yung mga kabayo na may lucky charm, yung mga Santo Niño na may pera ay Uh, makita niyo ba yung Santo Niño na may pera?
Hmm, hmm.
Superstitious belief po yun. Bakit yung Santo Niño niyo ay may mukhang pera na?
Mm.
No? Hindi na yung devotional Santo Niño. So kapatid, alam mo, grabe yung effect sa prayer of deliverance. Uh, ngayon lang, ngayong gabi lang, sabi ng kapatid, kaibigan niya, Father, yung best friend ko, pumunta last week dito, ang laking pagkabago, umiyak siya kapatid. Dahil matagal na panahon, hindi niya kinausap yung kanyang nanay. At nung matapos siyang ma-deliverance, very emotional na siya. Uh, change of heart, the, the, the metanoia, uh, uh, ang nangyari sa kanya, conversion. So kapatid, hindi tayo makatanggi na mayroong mga taong uh, nagagalit sa atin at mag-curse sa atin. Kahit sa parokya ko, maraming nagagalit sa akin. Lalo-lalo yung mga ibang sekta, ibang mga pananampalataya na sinasabi lang natin ang katotohanan. We receive curses every day. Anong gawin natin? Hindi tayo makaiwas dyan. So let us pray in the name of Jesus. I break the seal and upon I break all curses and spells sent against me. And I command all of you, spirit of curses, spirit of uh, spells, to depart from my house, to depart from my room, and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. Ang ganda kung memorize natin ito, yung mga specific. Merong uh, prayer dito sa seal and consecration. Yung pagkain ninyo na binili ninyo sa merkado, binibili ninyo sa ano, pwede niyo i-break yung seal and consecration.
Hmm.
In the name of Jesus. Nandito, nandito lahat. You break the seal and the consecration of this food. Bakit i-break natin ng seal and consecration sa pagkain natin? Alam nyo, yung mga magsasaka sa bukid, matapos ma-harvest yung kanilang mga produkto, anong gagawin nila? Magdidiwata, di ba?
Hmm.
Mag-aalay sa diwata. Yan ay seal and consecration to the unclean spirits. At mamangha kayo, bakit ang anak ko, anong nangyari sa anak ko? Anong nangyari sa apo ko? Ang tigas ng ulo. Dahil laging kumakain sa mga bigas na galing sa mga magsasaka na may sariling ritual na inaalay nila ito sa mga diwata.
Hmm.
At hindi tayo makatanggi. Hanggang ngayon, hanggang ngayon, maraming nagpa-practice niyan. Kahit yung lolo ko dati, nagpa-practice niyan. Nagawa mo dyan, no? Bakit nagdadala ka ng pagkain sa ibaba ng kakahuyan?
Hmm.
Ah, nagpapasalamat ako sa sa mga mga diwata, sa mga nakatira dito sa mga kahoy na ito. Dahil marami tayong ani. So see, hindi tayo makaiwas hanggang ngayon.
Hmm, yeah.
So, Uh, yung curses ay pwede nila ipalata, ipa, ano, ipadaan sa pagkain. Yung unang pasyente ko dito, alam nyo, yung na-oppress siya ng demonyo, meron siyang, ang daming kaspa. Anong Tagalog sa kaspa, Brother Jando?
Balakubak.
Ano?
Balakubak.
Balakaw.
Balakubak.
Mm, ang dami.
Balakubak.
Oh, balakubak. Ang ano, ang, ang, ano, itong baga, Brother Jando, baga kay ang kaspa.
Hmm.
Makapal, makapal.
Makapal, makapal. <chuckles>
Makapal yung, makapal yung bala.
Balakubak.
Balakubak, balakubak.
Balakubak. No. At meron siyang ano dito, malaking bukol.
Hmm.
At nung dineliverance ko siya, yung sakit niya dito at sa likod, alam nyo, nag-unveil yung demonyo. Dalawa palang demonyo nakapasok sa kanya. Walking possessed pala siya, hindi lang oppressed. Grave oppression nila, grave oppression, walking possessed siya. Tinanong ko yung demonyo, in the name of Jesus of Nazareth, tell me the truth.
Hmm.
Dahil makasil yung exorcist uh, demonyo to, to speak up the truth.
Hmm.
Kanina nga, uh, nasiyahan ako dahil kinukuman ko yung demonyo. Pray with us the rosary. Anong reaksyon ng possess? Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of your womb. Ang, ang ano, paspas, ang bilis magrorosaryo. At sabi ng demonyo, ikaw Darwin, ikaw lang nagparosaryo ng demonyo. Meron bang demonyo magrorosaryo? Sabi ng possess, pinagalitan ba ako?
Hmm.
Oh, continue. I command you to pray with me the rosary. Alam nyo, hindi nakatapos ang demonyo. Naging normal yung babaeng iyon. Pero yung prayer ng demonyo, ang bilis. While praying the rosary.
Hmm.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray. Sabi ng demonyo, alam mo, alam mo, Darwin, ikaw lang ang nakapag-pray sa akin ng rosaryo. Meron bang demonyo na mag-pray ng rosaryo? Kanina pa ito <laughs> nangyari, mga kapatid.
Hmm.
At <laughs> hindi pa natapos yung prayer namin, rosaryo, liberated na yung walking possessed.
Um Hmm. Hmm.
So, kapatid, ang uh, ipagtuloy ko muna yung isa na ang daming pumapasok sa isipan ko. Uh, <laughs> dahil sa mga halos araw-araw, mag-exercise tayo. Ang isa na, na katanggap siya ng curse sa pamamagitan ng pagkain. Tinanong ko yung demonyo, tell me the whole truth. Your entry points. Do you put a cursed object in her body? Yes, we put curses. At yung mga pangalan ng demonyo ay yung mga pangalan ng mga mangkukulam dito sa lugar na ito. Hmm. Sinasabi dalawa. At yung dalawang pangalan na sinasabi ng demonyo ay mga uh, known mangkukulam dito sa lugar.
Hmm.
At tinanong ko, Ah, paano mo ginawa ito? Pinakain namin siya ng sinagoylas, isang prutas.
<giggles> Naalala ko yung sinagoylas.
Pinakain namin siya ng sinagoylas. Oo. At nung matapos ang exorcism, kapatid, tinanong ko yung babae, alam mo ba, itong mga pangalang ito, kaibigan mo pa sila?
Hmm.
Yes, Father. Nagbigay ba sila ng sinagoylas sa'yo? Yes, Father! <laughs> Nagbigay sila ng sinagoylas sa akin at doon nagsimula yung sakit ko. Matapos ng deliverance, kapatid, lahat ng kaspa or balakuba, yung kabal na balakuba dito, nawala.
Mm. No.
Yung malaking ano, dito, bukol, pamamaga niya dito, laki, nawala.
Hmm. Hmm.
So, yung curses, kapatid, hindi lang sa salita, pwede din sa pagkain. At dito, nandito sa uh, aklat ni Father Cabading, yung specific prayer sa mga nakakain ng mga curses, na yung curses ay uh, linagay sa, sa pamamagitan ng mga prutas, <coughs> pamamagitan ng mga pagkain.
Hmm.
So, paano natin i-break yan? Dapat meron tayong alam dito sa aklat ni Father Syquia. Kapatid?
Okay, Ate Eutychia, okay na ba yun?
Um, Father, um, follow up lang. Um, meron pa, Brad Jando. Um, follow up lang, Father, kasi ano, um, tinawagan ko si Mama noon, Father, na um, parang pinapaalala ko sa kanya ba na kino-curse niya ako. Tapos ano, um, sabi niya hindi daw, parang nakalimutan yata niya, Father, yung sinasabi niya sa akin.
So, i-break mo.
Yung parang dinideny niya na kino-curse niya ako.
Hmm, hindi na niya naalala.
Hindi niya naalala kasi matagal, twenty-three pa ako noon, eh, mga twenty years ago, mga ganon.
Hindi niya na naalala. Hmm. Unang-una, ipagdasal mo yung nanay mo at catechize her about the, the beauty of our faith.
Mm.
And then i-break mo yung curses and spell sa'yo.
Um, um, oh, me okay. Meron din akong ano, pangalawang ano, tanong, Father. Ano, kasal po ako sa ano, Father, sa Presbyterian. Tapos Katoliko po ako.
Hmm.
Ako po yung pumunta sa simbahan ng Presbyterian. Ano po yun?
Hmm.
Um, ano po yun ang advice niyo po?
So yung ano mo, yung asawa mo ay Presbyterian?
Doon ako kami kinasal po sa ano, Presbyterian.
Ah, yes, doon kayo kinasal.
Church naman po siya.
Pero yung oh, yung asawa mo ay Presbyterian?
Church po. Ah.
Mm.
Presbyterian po. Mm.
Protestante.
Mm.
Mm. Mas mabuti makasal kayo sa simbahan. Uh, yun ang Mm.
Ayaw po niya. Ayaw daw niya kasi ano daw, ah, um, kasi yun daw ang totoong religion na Presbyterian. So wala po akong magagawa po.
Mm.
Um, okay, okay lang po ba yun na Um, hayaan na lang gano'n or kasi ayaw po kasi niya, eh, sa Catholic.
Totoo. Dilema ka. Merong ano si San Pablo dyan, di ba? Si San Pablo, dahil anong talata yun, Brother Wendell? Yung Christian yung uh, wife, pero un- eh, hindi Christian yung yung asawa. Pero naging banal yung naging banal yung kanyang sa pamamagitan ng kanyang asawa.
Hmm.
Anong talata yun, Bro Wendell? Naalala mo ba yun? First Corinthians yun eh. Chapter seven ba yun? Brother Wendell?
seven thirteen fifteen.
Ating basa, basahin muna, bro. Salamat, Brother John Ray. Basahin muna natin. Brother Jando? Kasama sa Brother Jando.
Ano yun?
Ah, Brother Romel?
Ano yun, Dre? Anong talata yun, Dre? Unang Korinto?
Siyete trese hanggang kinse, bro.
Okay, siyete trese hanggang kinse. Ito po yung ating mababasa dito, mga kapatid. Biblia. Okay, eto. At ang babaeng may asawang hindi sumasampalataya at, ah, kalooban niyang mak- makipamahay sa kanya, ay huwag niyang hiwalayan ang kanyang asawa. Sapagkat ang lalaking hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa.
At ang babaeng hindi sumasampalataya ay nagiging banal sa pamamagitan ng kanyang asawa.
Ito, Dre. Ay nag
Sa ibang paraan, ang inyong mga anak ay nangagkakaroon ng kapintasan, ngunit ngayoy mga banal. Sunod. Gayon may kung humila, humiwalay ang hindi sumasampalataya, ay bayaan siyang humiwalay.
Gayon.
Ang kapatid na lalaki o kapatid na babae ay hindi natatali sa mga ganitong bagay, kundi sa kapayapaan kayo tinatawag ng Diyos. So dito sa fourteen, makita natin kahit hindi kayo magkatulad ng pananampalataya, at dahil sa yung, uh, yan po ay dilema eh, dilema talaga. Dahil hindi kayo magkatulad ng pananampalataya. Pero gustong-gusto mo na magpakasal sa simbahan, di ba?
Hmm.
Uh, your intention purifies you.
Mm.
Eh, hindi mo naman mapilit siya. Kahit ang simbahan ay mi- merong mixed marriage, pero special yung ano mo, kaso mo.
Hmm.
So yan ang sinasabi ni San Pablo, maging banal yung ano mo na hindi katulad natin ng pananampalataya. Eh, binabasa ko na, no, klarong-klaro at linaw na linaw yung sinasabi ni Apostol San Pablo.
Hmm. Hmm.
Kapatid?
Um, Father, may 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 pangatlo pa akong ano, Father, um, kung okey lang. Um, nung kabataan ko po kasi malapit po kami kasi kami sa airport 'di ba sa taga Lapu-Lapu po ako sa Cebu. Eh, ngayon po, um, ah, gabi-gabi po lagi kaming na a- alam mo yung mangumpay, yung kumukuha kami ng damo para sa mga baka namin, sa mga kambing.
<chuckles> Hmm, opo. Alam ko 'yan.
Tapos po wala naman po akong third eye, um, lagi po akong makakita ng white lady po. Um, naalala ko po white lady, mga kabaong, yung mga gano'n kasi po matigas po hindi, dati pa yun kaya lang sabi ng lola ko, "Ibaon mo 'yan sa bato kasi ano 'yan, masama daw yun."
Hmm, lagi. Hanggang ngayon? Hmm.
Tapos po yung yung barko na, ah, hindi ko maalala kung naalala mo po yung Princess of the Orient before, nakasakay ako no'n tapos sa isip ko, malunod itong barko na 'to, nangyari po kung sasabihin ko mangyari talaga.
Hmm. <clears throat> Hmm. Mhm. Mm. Hanggang ngayon?
Um Hindi na ngayon po kasi ano balewala, binabalewala ko yun, hindi ko talaga iniisip yun pero nakakita ako ng mga white lady, kabaong at sa mga gano'n.
Hmm. O open yung psychic mo. Open yung psychic ability mo kapatid.
Hmm.
So, dapat ma-close yang psychic ability mo. Nandiyan din sa aklat ni Father Syquia, page two hundred four, Closing the Psychic Ability. Yan ang pinakamabisa na paraan para ma-close yung psychic ability mo.
Hmm, kaya kaya Father 'pag ako magalit Father, ah, may mangyari sa hmm, kunyari magalit ako sa'yo may mangyari sa'yo sabi ko, "Ano ba 'yan parang yung demonyo ba parang sumasakay."
Hmm. Mm. Mm. Hmm.
Yung mga gano'n.
Psychic po yun kapatid, psychic power.
Hmm, hmm, ay Hmm.
Psychic power po yun. Totoo yun, psychic power. Alam niyo kapatid, alam ng mga demonyo yung mga kahit karamdaman. Kaya nga yu ah, yung karamdaman ng tao, alam nila na may sakit ka. Ka kanina while nag-deliverance ako may kasunod na i-deliverance ko, nandiyan lang siya sa isang part ah, bahagi sa deliverance room.
Hmm, hmm. Mm.
Yung nag-possess sabi niya, "May sakit ka dito, may sakit ka dito, ako naglagay niyan." 'No? At sabi niya, "Bakit niya alam yung sakit ko?"
Hmm.
At in connection sa'yo, psychic power 'yan.
Okey.
Malalaman niya, ah, na mamatay itong taong ito, psychic power 'yan. Malalaman din niya na ma ma malunod yung barko, psychic power 'yan.
Oo, yung mga gano'n Father, mm.
It is from preternatural beings.
Oo, yung mga gano'n, hmm.
So, preternatural beings refers to Satan, mga unclean spirits.
Hmm.
Hindi yan galing sa Panginoon but, ah, unique yung ano mo, yung kaso mo, dilemma po.
Hmm. Hmm. Hmm.
Gusto kang magpakasal pero yung intention mo purifies you.
Yeah, ala- alam mo Father, ang dami kong problema pero alam mo parang at saka Father two thousand nineteen naaksidente po ako nung sa Cebu pa ako.
Dahil Hmm.
Naakside- ah, marami po akong ano ba yun, yung mga second life, first life, mga gano'n po kasi ano prone po ako sa aksidente.
Hmm. <clears throat> Mm.
two thousand nineteen po naaksidente po ako sa car.
Mm.
Hmm. Kaya lang po parang mm.
So
Parang feeling ko po na kahit kahit masama po akong ta hindi hindi ko alam kung ano kasi 'di ba, wala namang wala namang ano wala namang ano ano, wala namang ano ba yun, yung walang ra walang perfect.
Ah, o mm.
Ano po yung kahit kahit marami akong aksidente po parang feeling ko may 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 parang ano ba yun, parang angel na nagga-guide sa akin kasi lagi po akong nagdadasal like angel of God tapos naaksidente po ako yung yung car ko lang po ang naano, yung sa harap lang.
Mm.
Yung gano'n, pero feeling ko po parang may parang may angel na ano, parang tumutulong sa akin talaga yun ang feeling ko kasi prone ako sa aksidente sa mga sasakyan kahit tatawid lang po ako ang dami kong mga gano'n.
Hmm, continue, ah, ah, prayer for protection kapatid, dun sa aklat din ni Father Syquia yan.
Hmm.
So, that's all Sister Eutychia. At hanggang alas diyes lang ako.
Father, um, sana ano last last lang Father, sana mag magpa-deliverance ako sa'yo kung kung okey lang po uwi ako sa December.
Oo. Nasa Cebu ka 'di ba? Ah, taga Bohol ka?
Din nasa Australia po ako, sorry po.
Oo, <chuckles> ngayon? O taga Cebu ka?
Hmm.
Hmm.
Taga Cebu po ako.
Oh, kung makauwi ka na.
Sana ano po magpa-deliverance po ako kasi feeling ko po parang hindi maganda yung ano sitwasyon ko po dito parang ako lang mag-isa, parang lagi akong hindi ko alam kasi iba kasi dito, eh.
Okey. Hmm. Oh, kung makauwi ka punta ka dito sa office.
Sa ano, sa December po uuwi po ako.
Communicate ka lang ni Brother Jando or sa mga kasamahan natin, sa mga kasama natin dito, ha?
Oh. May ticket na po ako, ah, sa December, oh.
Yeah, God bless. Oo. Sige, God bless Sister Eutychia.
Thank you Father, nahiya nahiya ako kasi ang gwapo niyo po.
Ah, praise the Lord.
<laughs>
<laughs> Huwag kang mahiya.
Thank you po. Ah.
Huwag kang mahiya kapatid. At mga kapatid dun oo, God bless.
Thank you, Father.
Mga kapatid na nandito, Brother Jando,
Hmm.
Ah.
Na
hanggang alas diyes lang ako.
<clears throat>
Dahil maaga ako bukas.
Hmm, thank you Father ha, thank you so much.
Ah, so hanggang
God bless you always.
Oo. God bless you too, sister.
At saka Punto por Punto.
Ah,
Salamat po.
Thank you po. Good night.
'Yan, Brother Roma,
Sister Eutychia.
Mhm.
sabi ni Brother Darwin, maaga pa siya bukas. Kaya wala na.
<chuckles> Teka, teka, paano ba 'to?
<laughs>